So ito mga classmates, si Missus Rugby. <laughs> May itlog pa pala silahan.
Oo, continuous man yan.
Grabe talaga. Ano? So ito mga classmate, ito yung mga bagong huli namin ngayon lang.
Kasi
Fresh na fresh to. Ito, nanibago. <laughs> Mas matured to kasi pulang-pula na siya. Ito medyo nanibago pa siya mga classmates. So ito ang gagawin natin, no? Kaya malaking bagay po ang hardening pen, no? Na hardening stage, ititame natin sila. Ang taming, ibig sabihin, sanayin natin sila dito para hindi na sila magpipiglas sa doon sa cording area. So ito mga classmate, may lima akong na-harvest kanina. Yan. Itong rugby whites ko. So itong puti, order ni Sir Rene Nortado ng Isabela. So okay sa puti mga classmate. Walang hulog yung puti doon. Sa akin lang medyo <laughs> ano, nahulugan. Pero sa kanila, all wins mga classmate. Kaya nasa sa akin yung kasi, ako kasi nag-gaff mga classmate, no? So nandun sa gaff yung diferensya konti. Konting adjustment na lang and experience. Makukuha ko rin to. So ito mga classmate, ito, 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 ito yung mga gagamitin natin ngayon. Itong pinaka latest na sumikat, yung Zero Mite, dahil dun sa may kapwa tayong breeder na medyo nagkamali ng apply. Yan, ito. Tapos andito yung Amtel mga classmate. Yan, present yan. Vitamax, Vitamax or Vitamax, Calci-X tablet, Astig, no? So ang unang gagawin dito mga classmate ay ito ngayon. Turo ko tong Astig, kukunin ko na lang para mas malinaw. Yan, Astig. Mamaya madaling araw, empty sila, magbibigay kami ng Astig, one tablet per head nitong mga classmate. Ito, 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 lahat yan sila, yung lima per head, no? Then kina mga eight to nine A M gagamit tayo ng Zero Mite. Yan. Para paliguan natin sila. Ang paligo mga classmate, yan. Ito ha, pakita ko sa inyo. Hanggang dyan lang sa may liig nila. Huwag nyo nang ilublob pati hanggang tainga. Kasi pag nilublob natin hanggang tainga yon mga classmate, maaari silang mapasukan ng tubig, mag-cause pa ng luga yon. So, dyan lang sa baba. Tapos, kamay na yung gagamitin natin doon sa head nila. Kunting kuskus kung kailangan kuskusin, no? Lalo na ngayon mainit.
Ganyan lang, huwag natin hayaan sila na i-swimming natin ng ilublob talaga dun sa ilalim, no? So tapos tayo ngayon sa Zero Mite mga classmate. Ayan. So pagkatuyo ng pagkatuyo, wala kasi akong Oxyrid mga classmate, no? Nawala yung Oxyrid namin kung kailan gagamitin na sana. Siguro na misplace lang yon, pero may stock pa ako doon, mga apat na buti, no? Kasi nakabalot kasi yun mga classmate, baka nandun sa kabahay. So after ng Zero Mite, mag-Oxyrid tayo. Patakan natin yung mga mata nila. Isang beses, bawat mata, no? One time lang yan mga classmate, one time lang. Para mag-clear up din ng... Mayroon, nandiyan na? Akin na. So ito mga classmate, andito yung Oxyrid. Huwag mo na buksan. Para ano.
Diyan. Ay, oxy, ano?
O to, Oxyrid mga classmate, oh.
May laman pa yan.
Yan. Kita rin ni Missus Ito yung Oxyrid, no? Astig. Madaling araw. Kasi mas maganda, empty sila para walang strength o hindi strong yung bulate. Kaya mas maganda empty. Pero pwede rin kahit hindi empty kasi ang astig talagang astig yan. Tapos zero mite para hindi kayo mawala. Then pag natuyo na mga around eleven, one o'clock to two P M, no? Ito nang gamitin natin mga classmate. Mag-Oxyrid tayo. One drop per eye. Then kinagabihan or kinahaponan after ng ano, after ng pagkain sa hapon, no, pwede tayo magbigay ng Amtyl. Yan. Mas maganda to mga classmate, after pagkain, tsaka natin ibigay yung Amtyl. Then, next, anong next? Pagka next na, after ng Amtyl, so gabi na, pwede kang mag-introduce ng Betamax o Vitamax zero point three milliliters. Iturok lang po sa pitso. Ito siya mga classmate. Or, kung ayaw nyo nito, kasi mas maganda na medyo matagal-tagal to konti, o gawin natin three days ang flushing, after flushing, basta after flushing mga classmate, kung gagawin yung three days o two days, sa akin dito two to three days. Pag two days, pag sa tingin kong okay na sila, hinahayaan ko na, hindi na ako nag-Amtyl. Hindi muna ako nagtuturok ng Vitamax. Pero bahala na kayo mga classmate kung paano nyo natin sila i-introduce o i-administer. Basta sa akin dito, two to three days Amtyl. Then after ng Amtyl, balik ako dito sa Vitamax. Yan. Kinabukasan, pwede kinabukasan sa uh, pang three days, ito Vitamax, pang recover to mga classmate sa stress. Then si CalciX, anong uses ni CalciX? Ito ay calci. From the root word of calci is it is a high calcium mga classmate. Ayan oh, calcium lactate, vitamins A, D, E na rin siya, no? So marami, hindi lang siya nakafocus sa calcium, mayroon din siyang vitamin A, D, E. Pero ang kinukuha ko dito sa CalciX, syempre yung calcium. Paano ang bigay?
Paanong bigay ng uh, Calci-X? Mayroon tayong instruction dito mga classmate. Ayan o. One tablet per bird day throughout the breeding period. Pwede din yon. Sa conditioning din, one tablet every other day. Pero ito sa akin, sa hardening stage is one tablet every other day for two weeks, no? Then, pwede akong mag-reduce. First week ko sa hardening, pwede kong gawing every other day. Then second week ko sa hardening, pwede kong gawing ano na siya, uh, every two days isa, then after two days isa, ganon. Depende na sa diskarte yan mga classmate. Kayo na magdiskarte niyan. Kasi may hinahalo pa kasi ako dito na mayroon ding calcium, no? Pero kung wala kayong ibang hinahalong calcium, ganyan ito. Yan. Kung ito lang, solid lang ganito, pwede na to every other day. Yan yon, no? Kasi ako mga classmate, may binibigay pa akong ano, yung shell grits. Nagbibigay kasi ako ng shell grits na mayaman din sa calcium yon. Ayaw ko rin na masobrahan sila sa calcium. Gumagamit ako ng shell grits kasi ano yon, sa bukod sa calcium, natural lang siya, ilalagay ko lang siya dyan para tukain niya, para mas maganda yung panunaw niya. Iba naman yung True Grits mga classmate ha. Kasi ang True Grits is talagang pang ano yon, yung product ng Excellent is pangtunaw talaga yon sa mga manok na hindi natutunawan, no? So kanya-kanya naman tayong diskarte. So pwede nyong gayahin, pwede hindi, no? So ayan mga classmate, oh. Ito ang kagandahan pag medyo masagad sila sa uh, ranging. Although ito mga classmate, mas maganda to kung ma-range, ma, mga two weeks ko pa to bago ma-hardening, no? Kaso yung iba naman nadadamage kasi lalo na to. Yan. Nanghahabol na siya, no? Mag, pwede na siyang magbibigay damage dun sa mga kasamahan niya sa range, no? Yung mabulag, baka matuka o mabuli niya yung stress. So need na namin na i-hardening sila. Yan, in preparation din sa cording. So ayan lang mga classmate, ang ang hardening ko dito is two weeks, no? Bago ko sila i-cording, gagamit ulit ako nito after two weeks. Sausaw lang mga classmate, sausaw mo lang siya ng mga five seconds, ten seconds. Okay na yan. Basta lang hindi lang siya pagdating ng cording, hindi lang siya magkagalaw-galaw dun, no? Para hindi siya mapilay. Kasi pag tuyo yung balahibo nila, pag ganito, rekta mo doon sa cording, Magalaw sila, no? Kung hindi si- kung hindi pa gaano sila kasa, ganon kasanay. Kaya yun din ang purpose ng hardening te- ah, hardening pen para matame sila, no? Para masanay sila. Pero mas maganda kung mapaliguan sila. So hopefully mga classmate, may nakuha kayong kahit katiting na diskarte na pwede nyong i-share, pwede nyong gayahin, o idagdag nyo dyan sa inyong manukan. So yun lang man po. Ako si Rugby Bendijo. Tatak Excellence, subok na magaling.